Eh mga guys, ah, nandito tayo ngayon sa Barangay Caingin, Santa Rosa. Pakita natin sa inyo yung ating mga kababayan na sumasakay sa bangka biyaheng papuntang Talim Island. Yan sila. At ang kwan dito ay isang daan lang pala ang pamasahe mula rito sa terminal nila sa Barangay Caingin, Santa Rosa. Ayan, makikita nyo mga guys yung ating mga kababayan. Ayan, yung ating kababayan na nagkakarga ng yero na paborito kong kulay, yung kulay blue. Ayan, kolorop. Ang tawag niyan, kolorop. Ayan, nakasakay yung ating mga kababayan dyan, oh. O, di ba? May mga life jacket sila. Kasi yan, ah, para safety first din na tinatawag, naka life jacket. Yan. Yung mga nakabangka. Malalim ang tubig ngayon mga guys. Ayan. Lakad-lakad tayo dito. Ayan, oh. Ang ating uh, dinadaanan ngayon. Makikita yung ating dadaanan ngayon mga guys. Ayan. Dami mga bangka dito. Ayan, di ba? Medyo apaw ang tubig dito sa kalsada. Medyo mababa ang area nito. Pero okay naman. Uh, nakakadaan naman yung mga sasakyan. Ayan, oh. Ayan, may mga namimingwit dito. Lamig ng tubig kasi galing sa lawa. Ayan, nakarating dito sa paano naman si Papa Lon, nakauwi naman tayo dito sa Santa Rosa. Ayan, oh, yung motor nila, oh. Ayan. Ayan. May mga namimingwit dito. Sa mababaw lang pero malalaki din ang isda dyan pag nakajackpot ka mga guys kasi medyo maaga pa. Yan, mga namimingwit dyan, oh. Yan, ito yung namamaril ng isda. Dito nga ako bilib kasi yung mga namamaril ng isda. Kahit malayo eh. Hangin lang tapos yung parang may pana siya na maliit. Hangin ang nagkukan, nagdadala. Lalaki yung minsan nahuhuli nilang isda, mga dalag, tilapia. Yan, dito tayo, ayan oh, ang ganda. Ayan, ito, lubog sila ngayon oh, diba?
Ayan. Ayan. Mga ginagawa. Hindi ko lang alam kung anong kuha niya mga guys. Oh. Nakadalawang palapag na sila. Malaking pagbabago dito sa Barangay San, uh, Barangay San Caingin, Santa Rosa. Ayan, ito yung lugar kasi umuwi naman dito si Papa Lon sa amin. Yung mga ginagawa, ang lalaki ng mga bakal, oh. Ah, twenty-two millimeter ata. twenty-two ba? twenty-five millimeter. Malalaki ang bakal. Ayan. Malaking inuro. Ito yung mga nagbabasketball. Ayan. Ito yung Barangay Caingin. Ayan, ang ganda oh, ang ganda ng gandang kulay. Ayan. Ayan yung Barangay Caingin. Ang ganda ng kanila. Oh, di ba? Oh. Ayan ang ating mga kababayan ng mga Coast Guard na nagche-check sa mga pasahero, hindi pasahero ng mga bangka. Ayan. Tayo lalabas na, pauwi na tayo. Ayan. Ayan, lakad na, pauwi na tayo.
Okay guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang muna. Tayo'y lalabas na at pauwi na. At nandito na tayo sa labasan. Okay. Hanggang dito lang muna. Ayan. Nandito na sa labasan, tayo sasakay, uh, maglalakad na pauwi. Okay guys, uh, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna. Bye-bye.